Pero Attorney Vic Rodriguez, sir, kung ganito yung opinion po natin about yung mga universities, yung mga colleges, and yung mga law schools, ano po ba dapat ang tamang attitude at tamang pag-handle po sa mga issues katulad po nitong impeachment? And then yung mga nabanggit nyo po na malalaki pong national issues na nakakaapekto po sa ating mga mamamayan, sa ating mga kapwa Pilipino.
You know, Karen, if one group or many groups will demand for transparency and accountability in government and in governance, dapat yan pantay-pantay. Bakit kay Vice President Inday Sara Duterte, aktibong-aktibo sila? Samantalang tahimik, busal ang bibig doon sa 60 billion pesos ng PhilHealth, doon sa zero funding ng PhilHealth ngayong taong 2025, at doon sa maanomalyang budget for 2025, yung Vicecam report. Bakit sila tahimik doon? Kinakailangan, pagka ikaw ay advocate for transparency and accountability, dapat across the board parehas ang iyong treatment. Hindi yung meron kang tinititigan at meron ka lang pinapadaplisan.